Yan lang.
Oh, hey. Why? It looks like Migs knows how to drive.
So, ito na nga yung day kung saan nagkatotoo na yung pangarap naming pamilya na magkaroon kami ng sariling sasakyan. This is our first car here in the Philippines and we are very happy dahil yung dating nanonood lang kami ng mga YouTube videos na nakabili sila ng car, eh ngayon, eto na, makakakuha na din kami. I never thought na makakakuha kami this year dahil sa dami na din ng mga pinagdaanan namin in the past. Pero sabi nga, kapag nagtiyaga ka talaga, pag nagpursige ka, na abutin yung pangarap mo, makukuha at makukuha mo. Huwag ka lang susuko. At syempre, we always need to pray. Dahil wala namang ibang magbibigay ng blessings, kundi si God. Alright, so basically dream come true. Ito yung magiging first car namin dito sa Pilipinas. And noong una, talagang nanonood-nood lang kami. Lagi ako nanonood sa YouTube, yung mga reviews ng mga sasakyan. Tapos tumitingin-tingin ako of course ng mga iba't ibang brand, iba't ibang dealership. Tapos hanggang sa, yun nga, napili ko itong MG. Actually, hindi ko pa nakikita yung itsura ng sasakyan ngayon kasi <clears throat> nagpipirmahan pa lang. Actually, katatapos ko lang magpirma ng mga documents. And mamaya papakita ko sa inyo. Makikita nyo yung unit na kinuha ko. Ayan. Sabi nga, darating din sa point ng buhay natin yung, syempre, nangangarap tayo, right? Tapos, darating yung time na kapag ka nagpursige tayo, makukuha natin yung kung ano yung pangarap natin, di ba? And dumating na yung time na nangarap kami na magkaroon ng sariling sasakyan dito sa Pilipinas. Kaya, yeah, very excited. Alright, so ito na yung sasakyan. Ide-demo na sa amin. Ayan. Demo sa amin. Ito na yung sasakyan natin. Di ba? Nice. Ayun yung napili namin, color white.
Kasi simple lang siya.
And yung tint ay medium tint.
Kimchi rice lang yung tatay. Lang ganun.
Ayan. Alright.
Tapos medyo taas lang ng isa. Okay, babagsak niyo, sir. Okay, taas niyo konti. Yan, bagsak niyo po.
Okay, so ito yung key. <clears throat> Yan. So, spare key. Okay. Swiss knife. Ito yung sa trunk, lock, open. Pindutin na natin to and yeah, that's it. So,
We actually have a car now.
what can you say? What can you say?
It looks good. I like white.
You like the white? Okay, you go ahead. Go inside. You can sit inside. Check it out.
Is it on?
No, no.
Oh wow.
So that's your new car now.
Yay! Hello.
Nice. How about... Sige, dyan sa back. Ang sarap sa pakiramdam nung nakikita mo yung family mo na masaya, lalo na yung mga anak. O nga pala, hindi alam ng kids na sa casa kami pupunta today. Sabi kasi namin, magkakaroon kami ng bagong member sa family. So, ang inakala nila, meron silang bagong aso. <laughs> Pero gulat sila bakit maraming sasakyan. So, nga pala, meet the newest member of the family, Migs.
Did you see me then?
A little bit. Kasi meron siyang tint na eh.
Oh, sorry, I was 45 in there.
You know, there's Atiana. Okay, Atiana, try it out now.
Are you live? Okay. And then goodbye.
So,
Goodbye.
ayan, di masyado makita, di ba? <laughs>
Dalawa susi ang kasama nyo. Ito yung pinaka-remote ng ano nyo.
Okay.
Tapos ito, pwede nyo gamitin. Eh, spare lang naman din to. Pwede nyo iwan sa bahay nyo kasi ando dito na po eh.
Spare key, okay.
Ito na po mismo yung pinaka.
Ayan, okay.
So, ito lang lagi nyo dadalhin. Kasi remote na rin siya. Lock saka unlock ng ano, sasakyan. So, yan, naka-unlock na.
Ayan. Matic po siya may ano, no? Pagka nag-unlock.
Apo, automatic po yan siya pag in-open niya. Especially pag sa dilim kasi sir, pag bukas niya, bubukas talaga siya.
Ah, okay.
So, naka-halogen po yung headlight.
Ah, okay po. Halogen, ah. Hindi po ba ito ano, DRL po ba ang tawag doon?
So, DRL, ito po yung DRL niya.
Ah, ito. Yan, okay. Ah, automatic na rin po pagka na. Ah, okay.
Automatic na. Pag walang tao sa loob na detect na siya.
Ah. Ay, ganun po?
Kaya yung susi, isa lang gamit nito. So, huwag niyo dadalhin yung dalawa.
Ah, okay.
<laughs> Iwan yung isa.
<laughs> Opo, opo.
Actually, ito sir, pag halimbawa naman, may time kasi minsan na hindi natin unexpected, di ba?
Ah.
So, hindi nyo mabuksan, hindi na gumagana to.
Opo.
Kasi minsan ito, kailangan palitan ng battery din.
Okay.
So, may time. Pero, bibihira po nagkaroon ng problema yung mga.
Okay po.
So, ang gagawin nyo, may susundutin po kayo doon sa ilalim para mabuksan nyo yun.
Ah, okay.
Then, sususian nyo lang siya.
Sige.
Dito po.
Ah, okay po. Sige po.
Ah, nakalock tayo ngayon. So, hindi gumagana yung remote nyo.
Okay po. Yes po.
I-ganon nyo lang siya. Pwede option nyo. Ito po, susundutin nyo lang po ito.
Ayun.
Para aangat po ito. Sige, try natin.
Okay.
Ito mga gamitin ko.
Sige po. Susundutin. Ayun, aalisin.
Ayan na. Ayan po.
Ayun.
Tapos ito na yung sususian nyo.
Nice.
Bukas na po.
Ayun pala.
Yung option nyo. Para ano. Usually naman mga sasakyan, meron talagang gano'n na ano. Susundutin mo talaga yun.
Yan. So kanina, hindi ko lang nakuhanan. Meron siya palang ano, alarm.
May alarm po siya.
Kumbaga meron siyang para sa theft.
So, pag medyo may nagbubukas ng hindi nare-recognize yun, magkano talaga siya.
Apo.
Tutunog talaga siya. So, yun po.
Nice.
Tapos, ito yung trunk natin. Bali, 40, ano po ito, 45 liters po yung ano, full tank.
45 liters po, apo. Unleaded. Meron po ba siyang specific na
Actually, sir, ang recommended kasi sa manual niya is 92 up, 92 octane up.
90,
So, mas wala tayong 92 dito. So, 95.
95?
Premium ang gamit po.
Premium, okay po.
Oh, kasi pag malagay kayo ng 91, sir, yung green, yung unleaded, medyo yung power niya kasi mararamdaman niyo.
Apo. Ah, yes, oo, tama.
Kaya yung iba parang nag-jerk or something na ano.
Ah,
So, ang recommended talaga natin is premium, 95 octane.
95 octane, okay po.
Yun po talaga ang recommended natin, is 95 octane. So, mag-premium po kayo.
Okay po.
Kahit sa ang gasoline station, kaya mo, kay Petron, yung mga XCS niya, yun yung ano niya.
Premium po talaga. Yes po.
Kasi ito yung luggage niya.
Laki, di ba?
Ito.
Ay, hindi kita masyado. Ayun.
Tapos nandito yung extra gulong mo. Ito yung early warning device, sir. Yung triangle niya.
Yes po.
Pwede naman tanggalin ito, nandito lang.
Okay.
Nakadikit.
Alright.
So, ito yung mga tools. Mga tools na kasama. Then,
Ito po, iaangat lang po ba ito or meron pong para po matanggal tong iaangat lang?
ano po? Angat lang po ito. Angat lang po yan. Nandito naman sa ano, yan yung mga tools niya.
Ah, okay. Pwede kang matulog sa loob dun.
<laughs> Oo, actually, pwede nyo po ito maibaba.
<laughs> Sobrang luwag eh.
Makikita nyo rin po ito. Itong upuan na ito, pwede nyo ibaba yan. Isang buo po yan. So, halimbawa, may kakarga kayo dito medyo extended.
Ah, pwede siya.
So, baba nyo na lang.
Nagapak siya.
Tapos, dalawa lang kayong pasahero or isa lang. Ibababa nyo na lang po ito.
Para kung may mahabang ano.
Yes po.
Ganun pala. Pwede ka rin matulog dyan.
Opo, ayan ma'am.
<laughs>
<laughs>
Hindi, actually, bababa lang yun. Ayan.
Oo.
Ah, oo.
Para medyo pag-extended yung ilalagay nyo, pwede na
Madilim lang kaya hindi makita pero that's nice, that's nice.
isang buo siya. Kabilaan nga lang po, mga takin nyo lang. Meron naman siyang panghatak na ano.
Okay, very good. Okay, doon tayo sa loob.
Basta.
Ayan, para mai-open pala, ito lang. Pipindutin lang to. Diba? Diba?
Hindi na nagano siya.
Ganun lang siya. Then, baba. Yeah.
Lumove nyo lang po ito. Ito yung manual niya.
Okay.
Yung ano, adjustment mo. Pakabit ko lang po ito para ma-demo ko na maayos.
Sige lang po, sir.
Ayan.
Ayan. Diba yung first day ng aming release <laughs> ay medyo malakas ang ulan. Ayan. Well, yan talaga. Kamusta? Okay? Pa-smile. Smile. Okay.
Alright. Nice. Ito lang po pala siya, no?
Opo, yan lang. Basta pag ano, gitna lang mismo ito sir, pag gitna, pag nakita niyo yun, kanan lang lagi.
Kanan.
Lahat po yan ng MG. Ganun. Ito ang tawag dito sa kulay niya sir is moon white.
Moon white.
Moon white siya. Hindi siya ano, kasi may, di ba may pearl white, may ano, ito moon white.
Ah, po.
Tawag sa kanya.
Ay, salamat, sir.
Iba kasi yung pagka-pearl nun, parang may crystal.
Alright, so that's the hood. Yan, at least nakita na natin at lumiwanag na.
Ganda, maganda siya, maganda itsura.
Yan, so then, mo na ni sir sa akin. Right.
Yung matting sir, nakakabit na ha. Nakalabit na. Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala nakakabit.
Ah, hindi pa po.
Thank you, thank you.
Oo nga, sakto-sakto na.
Ito yung sa warranty niya. Sa papasulatan ko lang kay ano po.
Sige po.
Papasulatan ko lang. Yan sir. Ito naman, yan sir, pwede niyo paandar yan.
Okay.
Pag ganun na sir.
Okay.
Tapos yung aircon naman sir, dito lang yung adjustment. Pag dito, nakaano yan eh, yung sa cold niya.
Aha.
Pag dito medyo warm na yan sir. Dito mainit na yan masyado pag tinodo niyo yan pag ano.
Okay.
So yung mga okay na sir, kahit tanggalin din yung naka ano naman, naka ano naman tayo, handbrake, naka-stop naman.
Okay.
So ito lang sir adjustment ng ano. Tapos ito, mga palo to ko sa nyo, ano yung ano, sa nyo ano yung paling yung ihip ng hangin, yung buga ng hangin pala.
Right.
Ano dito? Dito mo muna.
Yan.
Para apa.
So sa paa at sa dito po rin.
Tapos ito sir, may Bluetooth din siya. So yung Bluetooth na to, pag kinonect mo, makikita mo dyan sa'yo, ang pangalan niya is ano, Saik.
Saik. Okay.
Apo, Saik yung pangalan.
Saik.
So once nakakonect ka na sir, pwede mo na ma-adjust. Ngayon kasi naka-FMAM lang po siya eh.
Okay.
Yung adjustment niya, dito niya lang siya control. FMAM, dito lang ma-adjust. So and andito yung volume.
Ito naman sa paglipat ko ng channel.
Okay.
Ito lang po, pag nakakonect kayo sa Bluetooth, yung SRC, yan ang pipindutin nyo.
Okay.
Okay? Then, dito na lang po.
Sige po. Ang medyo di ko nagustuhan sa variant na to is wala siyang touchscreen infotainment. Bale, available lang siya sa manual transmission at sa style. Pero meron namang aftermarket upgrades para dito eh. So, kung nagpaplano kayong kumuha ng variant na to, this is something na pagtsatsagaan nyo. Sa akin, di naman siya deal breaker, pero it's a good option to have. I'm planning to upgrade this in the future. Kaya palike and subscribe na din para makita nyo yung mga gagawin naming upgrades and updates para dito sa sasakyan na to.
Ate, ito yung fog lamp.
Ayun.
Ito park light naman sa mga to. Ito yung fog. Pero sir, baka magtaka kayo ha. Isa lang yung ano ha. Kasi European standard kasi.
Oo.
Ang MG naman is from British talaga eh. Sa Europe talaga siya.
Okay po.
So, yung ibang model namin, yun, sinusunod niya Europe ano.
Okay. So talagang isa lang po siya.
Kaya naka-Europe. Apo, ganun din yung reverse. Isa lang din sir.
Ah, ganun. So pag magre-reverse, isa lang ang kulay. At saka fog lamp. Dahil British standard daw siya. Ah, okay. Ngayon ko lang siya nalaman. <laughs> Actually. Ayan.
Ito.
Meron tayo rito ng bottle cap holder. Maganda may armrest siya.
Oo. Ah.
Yung malalim din tong ano.
Lagyan na ng drinks.
Lagyanan.
Oh, kotse na tayo.
Okay. So, ayun. So, ito. Para dito sa ilaw na to. Dito yun sa'yo. So, meron ditong speaker. Ayan.
Kaya lang ito walang mirror.
No, wala siyang mirror.
Kita ko dun sa Shopee na parang
Okay. So, wala pa siyang floor mat. Ano pa rin. Okay. That's good. Wala nga lang siyang ano rito, controls. Nasa available siya sa higher variants tsaka sa ano eh, sa manual eh. Kaya pala maingay. <clears throat> So, yan. AC number 2. Now, ang ating gas, gaano kaya ang iaano sa atin ng layo nitong Ano na to, one bar na ito. <laughs> Di bale, hanap na tayo dyan ng gasoline station. So, ayan. May controls dito, lock, and then ito is yung para sa mirror. Tapos ito yung para sa light, yung taas baba ng light. Yeah, speaker, silver accent, plastic. Tapos ito, ang plano ko rito is i-upgrade ko to, touchscreen para meron siyang reverse camera. Again, available yan sa higher variants saka sa manual. And yun nga, this is our first day. I-release na nga ngayon, re-release na nga ngayon.
Ngayon Migs.
Si Migs. Ayan. And yun nga lang, umuulan. <laughs>
Oo. Buena mano.
Buena mano, umuulan.
Yan.
Di bale, yan talaga. Ayan. Okay naman. Maganda, maganda siya, di ba? Tapos ang space, oh, di ba? Maluwag. Pero sa likod, maluwag na siya. Actually, ang MG kasi is medyo, ano siya, medyo maluwag siya compared dun sa ibang sedan, no? Kaya, <clears throat> ito rin yung ibang napili namin para at least maginhawa yung sa loob. Right. <clears throat> Tingnan natin. So, yun. Ang magde-demo ay may pinuntahan. <clears throat> Pero I think merong ibang magde-demo daw eh. Hindi ko lang alam. Ayan, so i-update ko kayo.
Okay.
And, yeah. So, ano pa kaya mga free? Hindi ko alam kung ano pa mga free bibigay sa atin eh. Hindi ko alam kung bibigyan kami ng umbrella, <laughs>
<laughs> Ang inisip ko nga dapat may umbrella.
keychain, or what. Manual. Lagay mo natin dito. Ayan eh.
Hindi, dito muna. Baka i-explain niya pa yan eh. Dito muna.
Kung nakarating ka sa part na to, thank you so much. And again, palike and subscribe na din to support our channel. And para di nyo din ma-miss yung updates namin sa car na to. All in all, we are very happy sa naging decision namin. And kung nagbabalak kayong kumuha ng MG5, punta lang kayo sa dealership and mag-test drive kayo. So that's it for now, and I hope you enjoyed this video, and I'll see you next time.